Nakakaapekto nga ba sa ating Facebook account ang mag-unfollow or mam-block ng mga kapwa content creator natin or sa mga friends at sa mga hindi natin friends dito sa Facebook? Tanong po ito, guys, ng isa sa mga followers natin. So for example, kung ikaw ay naka-follow sa akin, syempre dadaan at dadaan itong video ko dyan sa newsfeed mo at dahil nga mayat maya ako ng post, syempre maiirita ka na sa pagmumukha ko. Pwede mo akong i-unfollow dahil choice naman natin yan kung gusto natin i-follow or i-unfollow yung isang tao at hindi ito makakaapekto sa account mo. At yung tungkol naman sa block, choice pa rin naman natin yan kung gusto mong i-block yung isang tao. So, kunwari ako, may mga basher ako na mga galit na galit at gustong manakit, for example, at panay comment ng mga kung ano-ano sa mga post ko, syempre, ibablock ko na yan kaysa naman ma-stress pa ako, di ba? Dahil hindi naman ito nakakaapekto sa mga account natin kung nag-follow tayo or nag-unfollow tayo or nang-block tayo ng isang tao. Kaya kung alam mong toxic yan or inggitera yan or kahit ano pa ang nagpapa-stress sa'yo, unfollow mo na lang siya or i-block mo na siya para naman mabawas-bawasan din yung mga toxic dyan sa buhay mo.